Maghahanap tayo ngayon ng kastanera. Gagawa tayo ng kulungan ng baboy. Hihilahin natin dito sa kabayo. Ah. Ah. Ayan, kabis friend. Nanguha tayo nitong balat ng niyog. Kastanera. Gagawin natin doon sa kulungan ng baboy. Sasabit natin. Aray. Han, huwag kang kikibo. Eh. Aray, kastanera ng niyog. Balat. Han. Gagawa tayong kulungan ng biik. Baboy. Eh, uutot pa aray. <laughs> Umutot pa. <laughs> Han. Han. Oh. Gagawa lang tayo ng kulungan ng baboy. Ah! Sasabit pa. Ah. Ayan, kabis friend. Huh? Aray, oh, yari na, nakasabit na. Ngayon, tatalian naman natin iyan.
Tatalian na natin. Para nga hindi makawala. Masyadong mahaba, bawasan lang natin. Buhol pa. Kabis friend, oh. Natali natin sa una. Yan, oh. Isa, nakaikot ng isa, oh. Diretso ng isa. Babalik. Tapos ayan, hihilahin na, oh. Ayan. Pwedeng iikot pa rin ng isa para matibay. Oh, ayan, oh. Yan. Buntot na rin kibong-kibong, ah. Ayan, oh. Isa. Iikot ng isa. Ibabalik, oh. Oh, yan, oh. Batak. Yan. Tapos ay, ayan. Panoodin. Panoodin. Lubid. Patong. Are, oh, lubid, oh. Iikot ng isa. Ibabalik. Oh. Pagkabalik, yan, oh. Yan. Are, ibabahagi ko sa inyo. Oh. Para naman. Oh, pwedeng iikot pa ng isa. Para mas maganda, oh. Pabalik. Aring buntot naman, aray, yan. Likot, ah. Ayan, oh. Han! Lalakad agad, ah. Hindi pa pinapalakad, ay. Aray, eh, nakakadali talaga rin buntot. Han! Pagkalikod-likod na rin buntot na rin, ah. Dadali buntot. Tapos, aray din itatali. Para balanse. Aray, tali. Matibay yan, oh. Letting yan. Tatali ito dito ng para magbalanse. Para hindi ito, pag wala itong tali, yan, ang purpose na yan. Bubuka. Yun na, ganyan. Sasabit yan sa kakahuyan. Kasi nga, puro kahoy ating dadaanan.
Yan. Tali lang natin ha. Ayos. Yan, kabis friend, arangkada na tayo. Palakadin na natin yan. Ready to rambulan yan, he. Sige! La. Magpabulog-bulog ka. Sige! Eh. Eh. Yeah. Han! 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 Ano kabis friend, naalalayan. Paglulusong yan, lulusong tayo sa ilog. Han! Han! Hey! Sige! Han! Han! Gagalaw pa rin. Sige! Pa! Pa! Magbulugan ka! Putik ka dyan. Han! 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 Ah. Sige! Aba, sasabi tayo ko na. Hey! Ba, tanda-tanda mo nadaan diyan. Ge! Ge! Sabit pa. Ha! Ge! Ege! Ha! Sasabit. Ha! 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 Han! Han! Ha! Puta, sumabit pa. Ha! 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 Walang hiya rin, sumabit pa. Atras! Ha! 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 Putang gala. Han! Sumabit pa kami sa puno. Han! Dali, dali. Ito tayo nga. Ha! Ha! Han! Sumabak pa sa usi. Eh! Okay! Ha! Yung arko. Diba? Okay.
Hey. Eh. Ha, sasabit ka naman. Pakalya na eh. Ah, kaya kami nandito na tayo. Wala tayo ng banlatan. Dito. Yan, dyan sa side yan. Ha! Ayos na. Ha? Ha? Ayan, na. Una natin kakalasin ang aring. Tali sa una. Malay ng ating kabayo. Layo ay. Han! Aba, ililikot pa. Han! Iya, madali na. Magantay ka na. Ha? Ha? Han! Ha? Malay na. Bigat naman ay. Ha? Ha? Aba, wala ang kabayo hindi pa matiis eh. Ha? Han! Aba, ibababa na nga eh. Han! Aba, ha? Ha? Ayan na, bubunutin na oh. Ha? Ha? Aha. Ba, talaga naman ang kabayo ko din. Ah. Ang dami rin pala naman na rin hila eh. Mapadali na, mapasubo na. Han! Han! Eh, mo ka naman ikaw. Binababa na nga eh.
Ayan, kabis friend. Nilaan ko talaga rin maghapong ari din sa pag
Ginagawa mo.
lagi tayo sa palayan. Bah, pagkaganit. Sumabot pa ta. Ito. Sumabit eh. Sabi na. Kasi nga tayo gagawa ng banlat. Ang dami rin pala. Sabi sa kadena, kaya magalit. Napadigma. Napadigma na tayo. Oh, utot pa rin din eh. Han! Yak pa na utot na. Han. Ayan, kabis friend, bilangan natin. Wala. Bigat din nga eh. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9, 11, 12. Yan, kabis friend. Kung di pa ka nagsusubscribe sa aking channel, pa-subscribe na lang at pa-click na lang ng notification bell. Hanggang dito na lang and bye!